Sige po.
Ang sinasabi ko lamang, ang bottom line ng pag-uusapan natin, ngayon lang ako nakakita ng budget na mula sa simula hanggang sa magtapos ang corruption nakatodo. Pati implementasyon. Kasi nga, di ba, lumabas na tong yung mga inspection na ginawa ng DEPDev, na ginamit yung PNP saka yung AFP Corps of Engineers. Hindi ba ang initial na findings nila, out of the initial 8,000 na mga flood control pa lang ito ha, 421 ang sinabi nila.
Oo.
Pero nung chinek namin, meron double entry, kaya 420. So pagka kinuha mo yung, pag in-extrapolate mo yon, DJ, Chacha, 420 over 8,000, ano ibig sabihin?
Mm, mm.
More than 5% ang ghost doon sa mga flood control projects. Hindi pa natin kinukwenta yung mga substandard na talamak din. Now, pagka ganun ang ating computation, ang nai-budget para sa flood control mula noong 2023, 2024, 2025, 1.001 trillion.
Mhm. Hmm.
Subukan mong kunin yung 5% ng 1.001 trillion. Kung susundan natin yung trend, ano? Kaya nga hinihingi ko sa DPWH, ilan pa ba yung inyong na-inspeksyon, na-validate out of the total?
Hmm.
Pero nagsisimula pala sila pag-inspect mula pa ng 2016. So mas malaki pa yon.
Mm, mm.
Ang sinasabi ko lamang dito, 23, 24, 25, 1.001 trillion, na kung ihahambing mo doon sa 420 out of 8,000, nang halaga noon, eh 29, ang nakitang ghost doon, parang nasa mga 29 billion na eh.
Hmm.
Isipin mo, DJ Chacha, Ted, gaano kalaki ang nawawalang pera. Alam mo, nung makita ko yung mga dokumento, parang sarili nilang pera eh. Yung pera ng bayan. Alam mo, ang nakikita ko tuloy, pag nag-i-insert, pag naglalagay ng allocable, hindi nila iniisip yung proyekto, ang kinukwenta nila yung commission. 20%, 15%.
Mhm.
Yun ang unang nasa isip nila eh. Talagang, alam mo, sorry, ano, aga-aga sinisira ko yung araw natin pare-pareho.
Hmm.
Pero yan ang katotohanan eh.
Mhm, mhm. Yung nabanggit niyo po kanina na allocable, leadership fund, at sabi niyo magbibigay kayo ng pangalan kung sino man yung possible na gumamit sa pangalan ng Pangulo. Isang tao lang ba yung tinutukoy natin dito or higit sa isa yung papangalanan niyo po mamaya?
Mamaya na lang, DJ Chacha.
Mm, mm.
Pati yung mga paghahatid ng mga, pati yung pagde-deliver ng at kung magkano yung kickback na dineliver.
Ito pong binabang pati kanino, kasama rin po.
At kung kanino, oh. Kung kanino na-deliver, kung sino pumick up, kung sino yung nagbigay.
So, opo.
Mamaya na lang sa ano. Kasi gusto ko sa plenaryo ito dalhin eh.
Sige po.
Para malaman din ng mga economic managers, malaman ng aking mga kasamahan kung gaano katalamak Yung ngayon 2026 yung aming pinag-uusapan.
Mm.
Pero ako, ugali ko kasi, pag nag-interpellate ako sa budget sa susunod na taon, binabalikan ko hanggang 3 taon eh. Kasi nag-establish ako ng pattern eh. Pero this time, I think wala akong ma-establish na pattern kung ang paghahambingan, kung ang aking i-discuss at 2025, walang kahambing. Parang wala nang katulad. Nagsimula ito, alam mo, ano eh, parang some people just don't know when to stop. Ngayon, lumalabas ngayon, naglalabasan itong mga anomalya, may mga nababanggit na pangalan. Ngayon dapat ma-realize ng mga taong gobyerno, lahat may katapusan. Alam mo, sooner or later, kung hindi man sa susunod na taon, kung hindi man sa pagkatapos ng 3 taon, pero alam mo, pag ginawa mo na yan habitually, eventually it will catch up with you.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.